Ay, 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 ay. Naka lang. Guys, hapon naman ay magpakain tayo sa ating alaga. Okay, right, sige. Okay, tara. Ito nga pala guys, no. Nilipat ko siya dito kasi para ano ba, malaki yung, saka ano niya sila guys, isang buwan na mahigit. Eh, binaba ko na. Tsaka nagpalit na tayo ng pagkain na. Eh, ginawa ko ng 2. Number 2 na yung pagkain para mabilis lumaki. Yan o. Ayan ang ina ha. Yo, anong lahi to? Okay. Tara, let's go. Kakainin natin muna yung ano. Ito nga pala yung pagkain ko. Ayan. Kainin muna natin yung ano, yung itong ating lalaki. Right. Ayan na. Ayan o. Hello. Okay. Ayan, ano. Pakainin natin yung ano, itong babae. Kumbaga nilagay ko na sa ano. Ayan. Kainin muna natin. Ayan, alright. Oh. Ayan, oh. Ayan na. Kainin natin ng breeder pellets para maganda yung mga itlog niya. Okay. Saka yung mga maliliit. Kay maliliit, ito, ano. Ayan, ano, kain tayo. Ayan yung harang. Ayan.
Okay. Okay, ayan. Oh. Kain na. No. Oh, medyo mailap guys, oh. Mailap itong manok na to. Nice, right. Okay. Ito muna. Pakain natin yung mga alaga. Ngayon, punta tayo sa kabila. Tara. Tara, tuloy ko kayo. Guys, dito tayo. Ito yung area. Ayan. Ito yung kapatid guys ng ano, yung laki doon. Ito. Ang ganda ng ano. Yan guys, pang materialis ko yan. Ito pang alam niyo na. Ito rin binigay sa akin. Oh. Ayan. Oh. Yan. Dalawa sila. Ayun, isa. Oh. Okay. So, tara. Pakainin natin. Yan. Lapit kayo ito, lapit, lapit. Kain natin ng pagkain nila. Ito guys, 3. Number 3. Yung pinapakain ko sa kanila. Alright, kain na kayo. Yan. Nahihiya tuloy. <laughs> Ano? Yan din sa yung puti na yan, yan. Gawin ko rin materialis yan. Yan. Kasi yung tatay niyan guys, nanalo kasi tatay niyan, nanalo. Dalawang beses. Tatay niyan. Okay. Yung ito naman guys, saka yung lalaki na nandun, yun, ito yun sila, magkakapatid sila. Yung ama nila, ito. Ayan. Ayan guys, yung ama nila. Yan. Yan ang kailangan ama. Ayan o. Oh. Yan. Oh.
Nanalo din guys. Isang beses lang nanalo. Di muna namin pinalaban kasi nagdulugon. Yan. Sa pakpak lang yung tama niyan guys. Pakpak lang. Maliit lang yung tama niyan. Alright. Tara. Ayan, maganda na. Maganda yung katawan niyan. Bilog. Kaya gawin ko yung ano, materials. Okay. Yan, ito rin. Alright. Ito, pakain natin. Medyo matapang to guys eh. Ano eh. Oo. <laughs> Hindi ka. Ayan. Kaya na. Ano yun guys, may pagka-hats yan. May hats, may ano tawag ng tawag to? Basta may lahing hats yan guys, kaya tapang. Okay. Alright. Okay. Hanggang doon na muna. Alright guys.